Sige, pikit yung mata mo ha. Matulog na walang iniisip, mother ha. Manalig sa Diyos ang pikit na. Patawagin natin. Sa Panginoong Ama, tinatawag ko, napapasakit na tayo sa mga karawan sa Diyos, sa Musulman, sa Musulman, Diyos, Mati, Grigori, Bukong, Bukong, Peter, Bata, Domini, Jesus, Principal, Domini Santi, Jehovah, Omnipotente, Deus, pasok na namiminsala sa katawan. Oh, tatanggalin mo na. Pwede tayo mag-usap? Bakit mo kinukulam? Ano traso?
Wala po! Wala! Wala!
Galit, inggit?
Inggit po! Inggit!
Ah. Sige, tatanggalin ko yung pako. Tanggalin mo lahat.
Opo! Opo!
Ikaw din lang.
Opo!
Nahuli agad.
Opo! Opo!
May sakit ba sa physical ito o wala?
Wala po! Wala!
Kinukulam mo lang.
Opo!
Okay, kapitbahay o malayo ka talaga?
Kapit-bahay po!
Bata, matanda kumukulam.
Matanda po!
Matanda ka lang.
Opo!
Anong dahilan mo? Anong atraso sa'yo? Galit, inggit, kursunada mo?
Naiinggit po!
Anong dahilan ng pagkainggit mo? Pera?
Marami siyang pera!
Kayamanan? Bahay? Lupa?
Marami siyang bahay!
Bahay?
Maraming bahay.
Marami palang bahay. Eh, i-donate mo na lang para paggamutan natin. Mas na makatulong ka, ano? Marami palang bahay at lupa. I-donate mo na lang kay Commander para gawin natin paggamutan. Ah. Ako nga, walang bahay eh. Wala akong lupa. <laughs> Ah, ano? Pagagalingin mo ba? Hindi.
Opo! Opo! Opo!
May pinakain ka ba o dasal, ritual, palipad-hangin?
Wala po! Dasal po!
Dinadasalan mo.
Opo!
Anong bagay na nakuha mo sa kanya?
Wala po!
Wala.
Wala po!
Dasal, gamit ang manika.
Oh, hindi po!
Anong ginagamit mo? Manika?
Mali ka po! Mali ka!
Anong kulay ng manika mo?
Pula po! Pula!
Para saan yung pula? Pamatay, pampasakit?
Papasakit ako!
Pampasakit.
Opo!
O, sige, tatanggalin mo o papatayin kita.
Opo! Tatanggalin po! Tatanggalin! Tanggalin! Tanggalin po!
Ilan kayo kumukulam dito?
Isa lang po!
Kamag-anak ka, kapitbahay, kakilala.
Hindi po!
Kaano-ano ka?
Kapit-bahay lang po!
Bata, matanda, kumukulam.
Matanda po!
Matanda ka na. Ilang taon ka na?
60 po!
60 ka na, magbago ka na, magbalik loob ka sa Diyos.
Apo!
Naku, matanda ka na, ilang taon na lang ang ilalagay mo sa mundong ito eh. Oh. Patuloy ka pa din sa masamang gawain mo. Bahala ka sa buhay mo. Sige, tanggalin mo lahat ng lagay mo.
Opo!
Tanggalin mo lahat, ha?
Opo!
Kailan mo pa nilagay ito? Kailan pa?
2 linggo na po!
2 linggo na. Kaya pala kahit papatingin sa doktor, hindi malaman-laman yung karamdaman niya at walang findings. Yung pala kinukulam mo, ano?
Opo!
Anong sikta mo? Mangkukulam ka, mababarang?
Magkukulam lang po!
Mangkukulam lang talaga, ha?
Aba!
Ilan ang pinatay mo? Mula na.
Wala pa po! Wala!
Pero marami ka nang pinagpakasakit?
Opo!
Okay, may mga bata rin kinulam ka?
Mayroon po!
Oh, lahat ng kinulam mo, natanggal na ba? Hindi pa.
Eh, tanggal na po!
Ay, tanggalin mo lahat.
Tanggal na.
Kundi papatayin kitang magkulam ka.
Opo! Opo!
Sige, tanggal.
Tanggal po!
Yun lang nainggit ka, maraming pera.
Opo!
At maraming
Bye po!
yung bayat lupa ang nakikita mo. Sige, tanggalin mo lahat.
Tanggal po!
Huwag kang maiinggit kasi alam mo, lahat tayo sa mundo mamamatay.
Opo!
Hindi na natin kailangan yan pagpatay na tayo. Pagsisinuglatan tayo ng dagita mga anumang bagay sa mundo. Ayan o.
Opo! Opo!
Magsisinuglatan tayo lang. Kailangan mamuhay lang tayo ng maayos at pumarehas tayo sa ating kapwa.
Opo!
Ano? Huwag kayong manglalamang.
Opo! Opo!
Iwasan mo yung panlalamang sa kapwa mo kasi hindi maganda yan. Ano?
Opo!
Sige, pagalingin mo.
Opo!
Ba't ang tagal mo tanggalin?
Natatanggal po! Natatanggal po!
Ano ba nilagay mo dyan, karayo?
Yung pako, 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 pako po! Pako!
Anak lang yan ang pako. Sige, tanggalin mo.
Tatanggal po!
Ano yan? Di 1, di 2, di 3.
5 po, 5!
Ay, puta na, mas malaki pa pala. <laughs> Ala, ilang di 5?
Isa lang po!
Tanggalin mo yung pako. Kaya pala sumasakit na yung kanyang pan dito. Nakatali rin. Wala. Sige, tanggalin mo.
Tanggal po!
Kundi, ilalagay ko yung pako ng Panginoong Hesus. Mas malaki yun, ha?
Opo!
O, pako ng Panginoong Hesus. Ay, sinong mas malaking pako? Ang Panginoon, ha?
Ikaw po, ikaw, ikaw, ikaw.
Oh. Buti, binitawan ko. Hindi pa kita papatayin.
Hindi po, hindi.
Pagbabayaran mo pa yan, magdudusa ka pa.
Hindi na po.
Sige, tanggalin mo.
Itatanggal po.
Yung asawa, nilagyan mo.
Hindi po.
Yung anak, yung apo ko, nilagyan mo.
Hindi po. Wala po, siya lang po!
Ha?
Siya lang! Siya lang! Siya lang!
Matapang.
Siya lang po! Siya lang! Siya lang po! Siya lang po! Siya lang! Siya lang!
Matapang ka?
Hindi po! Hindi! Hindi po! Hindi po! Hindi po! Hindi!
Taga saan ka?
Plaridel po! Plaridel! Plaridel!
O, huwag ka magsasambit ng pangalan mo, ha?
Hindi po! Hindi po! Hindi! Hindi!
Hindi ko inaalam ang pangalan mo, baka mademanda pa ako.
Hindi! Opo! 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 Opo!
Sige, tanggalin mo na para gumaling na yung tao na yan.
Ah! Opo! Opo! Tatanggalin ko na po.
Wala talagang sakit sa physical ito.
Wala po! Wala! Wala!
Ikaw talaga may gawa.
Opo! Opo!
Spiritual yan.
Opo! Opo! Opo!
Tanggalin mo na.
Tanggal po! Tanggal na!
Ikaw ba'y talaga hindi na magbabago at hindi ka na magbabalik loob sa Diyos?
Tanggal na! Magbabago po! Magbabago! Opo! Magbabago po! Magbabago!
Pag sinabing magbabago, gawin mo.
Opo! Opo!
Ha?
Opo! Opo!
Puro ka salita eh.
Opo!
Wala ka sa gawa.
Hindi po! Hindi! Gagawin ko po! Gagawin po! Gagawin! Gagawin po!
Puro ka pangyarihan mo. Oh, hindi pa kita papatayin. Hindi na ko lang kapangyarihan mo eh.
Wala na po! Tanggal na po!
Ginagamit mo kasi sa masama eh. Sige, tanggal. Ba't ang tagal ng D5? Nakabaon yata yung 5 dyan ah. Ilan D5 yan?
Isa lang po!
Ba't ang tagal ng D5?
Tinatanggal po! Nasa...
Tanggalin mo, ugutin mo. Hugot yung malaking pako dyan.
Tatanggalin!
Tanggalin mo na.
Tanggal na po!
Putak, kumalawang na yata yung pinako mo dyan ah.
Tanggal na! Tanggal na po!
Tanggal na.
Opo!
Yun lang nilagay mo? Baka meron ka pang ibang nilagay.
Wala na po! Wala po! Wala!
Wala na.
Wala po! Wala!
Ilang taon ka na, nanay?
60 po!
Sarado 60 ka.
Opo!
Ayan, senior citizen ka na.
Opo!
Gusto mo bang mag-pension o hindi na?
Gusto po!
Ha?
Gusto! Gusto po!
Tatapusin ko na yung pension mo, gusto mo?
Hindi po! Hindi!
Patayin na kita.
Hindi po!
Total, masama ka naman.
Hindi po!
Ha?
Hindi! Hindi po!
Sususiyan na kita.
Hindi po!
Eh, paano ba yan? Utos sa taas.
Opo!
Utos ng Banal na Espiritu, papatayin ang lahat ng mangkukulam ng mahuli.
Hindi po! Hindi po! Hindi! Eh.
Patawarin ako ng Diyos Ama sa aking gagawin.
Hindi po!
Patayin ang mga pinsalang mangkukulam sa ngalan ni Yahweh.
Hindi po! Hindi po!
Patawarin ako, Ama. Tulasin na yan, mga gabay ng anghel. Turukan sa puso, mapigilan nga. Putasin! Ilabas ang mahabang dila. Labas mo.
Bro. Gising! Manauli! Balik sa katawan mo, balik, balik. Gising na. Oh, pinatay ko na yung masamang espiritu.
Pengin tubig.
Ah, tubig po, tubig, tubig. Nakita mo yung matanda? Nakita mo? Ha? Magpasalamat sa Diyos. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, and Jesus Nazarenus, Rex Divino Sancti Patris Benedictus Sancti Nunda Posit Medo Padre Satan Ipsi Benedictus sa pangalan ni Jesus, isanin mo ang katawan na ito. Sator Arepo Pinatukaw. Oh. Inom ka muna. Sige. Okay, salamat po sa lahat ng mga nanonood. God bless all.